Hello! Good morning, good morning, good morning. O yun, si Kamami talaga naman. Apurado na. Nagagalit pa't kinakailangan daw dalas-dalas na. Ay, nako. Ayan o. Oh. Hmm. Yan si Nida. Ano ang balita, Nida? Ano yung dalawa?
Kuya, ito na ko.
Ha? Ah, magkukuha na sila din eh.
Ate, tulong ka lang magpita. Ah, nagpita.
Sabi, kaya na namin ito. Ito na lang naman.
Oo. Oo nga naman.
Mm. Nakailan na kayo?
Ay, wala. Ito pa lang.
Yan pala ang.
Oh.
Oo nga naman. Wala pala tayo ngayong pampasahod. Saka nasahod sa isang taon na. <laughs> Nida, ah. Yan si Yel. Yel.
Anong problema, sir?
Aba, yun, yun ang gusto.
Ah, putang ina. Yung mga gusto kong sagot eh.
Yun ang talagang very good.
Walang katakot-takot eh.
At sa, talaga si Totoy talaga.
Putang ina.
Nag-aral ka nga, Toy.
Talaga ako'y, talaga ako'y bilib na sa iyo.
Ano, Nida?
Talaga, Yel. Ako'y, ako'y yung pinasisikatang maigi ah.
Talagang nag-aral at ano eh.
Para ako pinasisikatan mo maigi ah.
Ano, Nida?
Para kung sa babae ako pinaiibig mo. Walang iya. Yun ang gusto ko sa iyo eh. May dalawa doon ako pinagtatrabaho.
Kasi tatrabaho ako ng dalawa doon.
Yun sa gubatan ko doon. <laughs>
Bakod, sir?
Oo. Ay ngayon eh, sabi niya eh, pwede ka ikaw bukas tatlo. Ako tayo muna. Tingnan ko muna yung trabaho ninyo yung dalawa bago tayo magtatlo. Ay, magtatatlo na agad tayo. Hindi ko pa kita ang trabaho ninyo yung dalawa. Ay, ay,
Sabi ko kagad na katulong.
tingnan muna natin yung trabaho ninyo yung dalawa. Hmm. Di ba?
Hmm.
Ah, tama sagot ko, mali.
Tama.
Oh. Eh. Siyempre, titignan ko muna yung trabaho ninyo yung dalawa bago tayo magtatlo.
Kaya gagamutin ko ba?
Bago pagtatluhan.
Hindi man dumatay. Ay, hindi ka ako yan.
Hmm.
Yung sa aking harapan magpintahan doon, yun may napakadaming
Ganun ako eh. Ganun ako. Ako maglalagay ng tao. Hindi ko naman, hindi naman ayos.
man dumatay.
Eh, kahirap maglagay. Ay kung ayos, madali lang naman maglagay ng tao.
Nga dahil nga dahil trabaho, hindi daw siya tinanggap
Pagkakita kong ayos. Eh, pagka wala sa ayos, hindi. <laughs> Tapos o, eh, kayo ganda naman mag-ina, ilalagay ko kung wala sa ayos. <laughs> Yan, tanong mo sa sarili mo. O, ikaw na makakasagot mismo sa sarili mo. O, teka.
Hmm.
Hindi man ako magbibigay ng tao na hindi, hindi, hindi ako maglalagay ng tao.
Sinabi ng
Kung alam kong wala sa ayos, ako loko-loko.
Ganda naman.
<laughs>
Alam mo, yung hindi kagaganda ng pinuti kahapon.
Pasahod na ako ng pasahod, nakatanga. Ano yun?
Hindi naman insekto yan.
Bali.
Sa tubig.
<laughs>
Dapat kasi, sir, minamahal din ang trabaho.
Yung ulan. Hindi, wala naman.
Yun ang the best. Yun ang tamang sagot.
Sabi,
Oo, nasa ano na.
Tamang-tamang sagot.
Pinunto na.
sabi ni Lolo Jesus.
Alam mo, ang daming pasa ngayon.
Hmm? Ay, oo. Mahalin mo ang trabaho, mamahalin ka rin ng iyong trabaho.
Hmm.
Sigang ini.
Teka, yun naman lagi sabi ko sa akin magtatrabaho.
Dami ang ano. Pasa.
Mahalin niyo yung trabaho niyo para mamahalin din kayo. Ngayon, kung hindi niyo mamahalin at gusto niyo kayo lang magmahal sa inyong sarili, <laughs> edi magkakahiwalay tayo. Teka? Oh. Eh, simple lang yan. Simple lang yan. Eh, ako'y, ako'y garito na. Ako, Nida, garito na. Ito na ang buhay ko. Ako na ito na. Ako kung magsalita ay diretso, kung ako'y mag-imik-imik ay ayos, ngayon na lang ako. Yun na lang. Wala na.
Ano, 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 ano daw, ano sabi kwento mo kay Nida?
Hmm.
Yung sabi ng si Kwan.
Yun na.
Nung isa, hindi, nung mangya na isa.
Hmm.
Ano sabi, Papa?
Sino mga yan?
Balita ko ika, sir, eh. Kuya, ikay daw ang mahigpit sa, ano eh.
Yun.
Ako hindi. Yun ikaw ko nasa tama akin. Dahil ikaw ako sanay. Sabi, balita daw niya doon sa mga tao doon.
<laughs> Saan kayo nagkuha niyan?
Ako yun na. Hmm.
Ah.
Maliit na kawayan.
Ha?
Nagkuha.
Hmm. Tayo mo. Mama, tinapay.
Narinig sa bag ko ba?
Ah, bale.
<laughs>
Mga pasana naman yan siya.
Ha?
Mga pasana, grabe.
Ah, madami pa sa yung sigang?
Namasano yung sigang na hinu kinuha doon?
Yung kahapon?
Dami na nga din yun.
Puro pa sa Nida.
Nandini nga namin pinuti lang eh. Pinili ko na nga yan.
Wala na ako sinili.
Kanina.
Tano! Itong talong, eh, ano ka, ito spray mamayang hapon. Dahil ay, ang bunga ay sayang. Ano, yung mga buko? Ha? Alagaan na lang ng spray. Alagaan na lang ito ng spray. Ayun, sayang oh. Sayang din naman. Baka makuha na kahit sising ko.
Paano may sting? Sting muna kaya tayo. Makatikim naman ng sting.
Isang...
Para naman ang aking U T I umandar.
<laughs> Ha, alagaan natin ito ha.
Hmm, iba wala yung mga sili talagang
Wala, wala tayong pagkukunan ngayon eh.
eh, tipo mga
Ito lang talong na natin maalagaan ng maayos dahil itong sili, pagtagulan pala ito. Mas...
ayan, maka maano pala
Yung ibang talong kuya, doon natin ilagay.
Saan?
masuso pala ko yan.
Doon.
Oo, basta rin tatanim lahat, hindi maaari nakagarni. Kung saan man may luag.
Doon nga, dito sa gilid siya.
Doon.
Oo, doon sa gilid doon.
Dito, dito sa gilid, iharang sa sili.
Dito, pagitan.
Hmm, iharang natin.
Hindi kaya, ano, sa,
Yung bandang ano ang Ano? Sili.
Yel!
Saan?
Huwag natin ilapit.
Saan sila? Di sa kabila doon sa dulo doon.
Tapusin na natin muna ng tanim yung talong kung saan banda siya.
Ay, tamo nga sili na ito, no?
Hmm, wala, walang kwenta.
Yun lang kami naputi, no? Sa timba.
Wala, wala tayo ngayong income ay. Parang ang abutin tayo ng, parang nagbabago tayo, nagbubukas sila ah.
Another uno ulit tayo.
Hmm, yun ang, yan ang ayaw kong mangyari ang ganyan. Ang gusto kong mangyari kasi, tuloy-tuloy ang ating ano, lagi may pasunod.
May ano, may puputihin.
Lagi may pasunod.
Ay, naputi namin, no?
Kasi yan ang ayaw kong mangyari ang ganyan eh. Para tayo lagi, gusto lagi magsimula. Ayan ang ayaw ko sa lahat. Kaya sabi nga ni Paul, eh, kaganda ika ng mindset ninyo kuya. Ayaw, sadya, ayaw kasi mapapatdang. Dahil pag napatdang, pag na ano, napatdang ang ating harvest,
Yung tanong kawayan, yung
para tayo nagsisimula sa bago.
yung ano yun, sa pang ano, hila.
Eh, ngayon, eh, kinakailangan mayroon naman tayo dyan lahat kumpleto. Ang ating talong. Saan mo gusto ikaw may palagay? Saan ang talong?
Doon sa dito sa gilid.
Ari sa bagong plat, bagong plat?
Ah, uh, iharang natin dyan sa sili.
Ilan ba ang talong pa? Ay, di ari may talong.
Saan?
Are.
Puno na yan.
Puno na yan.
Ay, may kamatis pa tayo, isa pang tray eh.
Oo.
Eh, di pa ata naghuhulip dyan.
Naghulip na kami kahapon.
Naghulip na dyan.
Wala na tayo pag... Ah, doon din yan.
Ha?
Doon na rin.
Alin?
Doon. Kamatis.
Ilan kayong talong na yun? Lima, ano?
Hmm.
Lima ay ano na lang, tatlo na lang yung nagpalipat.
Eh, kaya na ano din din si ano ko, yung agwatan ko, yung patay kong isang ano, isang butas ulit.
Ang gawin mo ng butas ng talong ay kuwan.
Lalayo yan.
Hindi.
Gitna lang.
Gani, oh. Isa. Yan itong, itong luwang na ito, ha. Tama, dalawa.
O yan, ganyan si Sai.
Tapos din eh, isa.
Kabila ano.
Ah, literal.
Hmm. Hmm. Ganyan, ha. Yung pagkita dito mo susukatan.
Diyan, diyan. Sa, dito, ganito ngayon.
Dito, oh.
Ito.
Hmm.
Ito.
Ansahin lang natin.
Hmm.
Ito ngayon. Tapos dito.
O pwede naman na, pwede naman gawin mo, pwede naman gawin mo na sa gitna laang.
Ganun.
Ang problema naman kung sa gitna laang, pwede rin nga, sa, kung sa gitna laang.
Maganda nga yun. Tama yan. Oh. Gitna ang kagandahan naman ng ibinungan niya.
Ha? Kung sa gitna laang tano,
Gitna lang kuya.
mas may naman sa gitna laang.
Maganda nga yung ganyan, oh.
Ha?
Maganda. Ganyan dami rin na binungan niyan eh.
Oo, mas maganda sa gitna kasi kung sa gitna laang, madali mag-spray, malinis.
Madali mag-spray.
Hindi gaanong masira. Kaya rin napabayaan ng spray kaya aligar na eh. Dahil ng ulan.
Ayun.
Eh, oh.
Hindi naman makapag-spray at gawang na ulan.
Hmm. Kaya nga, napabayaan ng spray kaya kaya yan.
Sayang lang.
Eh, siyempre, eh, alaman mo naman sa halaman, basta napabayaan niya ng spray, napabayaan ng abono, alam mo na agad yan.
Sayang lang ako.
Kita mo na agad yan kung ano nangyayari.
Hmm.
Hmm. Ito mo siya, ito, ito, oh. Enti, ito mo yan, si Enti na yan, oh. Alaga ng spray yan, alaga. Ito, oh, ay, ito, kulang na rin sa abono, ay, oh.
Yan.
Oh, kulang na rin yan. Masama na rin ang itsura niyan. Ito, oh, kaya ito gusto kong paabunuhan. Itong talong. Ay, ang gaganda ng bulaklak. Kaya gusto kong paalagaan ng isang pa, ay, oh. Kaganda pa. Ari din, oh. Kabataan pa rin, oh.
Yan, mamaya, mamaya, pero mamalagkad ka.
Mm-hmm. Dalhin dito. Titira natin yung pag ano dyan ng plat. Ano. Ay, oh, kaganda ng ko na rin, oh. Kaganda ng ibubunga pa na rin. Artem. Ay, oh. Putang ina. Asos. Kagaganda ng talong, oh. Artem, oh. Kaganda ng talong. Pitahin mo muna rin talong. Ay, kagaganda, oh. Ha? Pitasin mo muna sandali yung talong. Ay.
Malalambot na.
Oo, kagaganda, oh. Dali. Ano muna, pitasin mo muna sandali.
Ayan.
Oo, pitasin mo na rin. Madali lang naman rin kuwan. Ay. Yung marami, oh. Para pag-spray ni Talo, ikutin mo lang, are. Ikutin mo.
Dalagar karton.
Hmm.
Kasi ko muna rin rin talong na.
Ikutin mo lang yung talong. Kaganda eh. Pati yung lahat-lahat. Ikutin mo yung mga pati sa puti. Ha?
Mhm.
Lahat may on dyan, yung pwedeng pitasin, pitasin. Yung pwede lang ha, yung huwag naman yung maliliit. Yung, basta yung pwedeng pitasin. Dahil pang ano yun, pang Biyernes. Ano, oh, sabi ko eh, magposte.
Mangan.
Tapos tabasan ka ako yung, linisan ka ako yung ng bakuran lahat at aking paayos natin yung bakod.
Hmm.
Yung kawad-kawad ng patitindig. Saan ka kumuha kawayan?
Ha.
Saan ka kumuha niyan?
Doon kay Tiupe.
Ah.
Dito ko nandito lang naman.
Oo. Wala kang bata-bata.
Wala.
Ha?
Meron ay ka katayo pa. May masuot ka sa gitna, ito yung nakaano lang.
Nakahiga.
Hmm. Hindi na sana mumura-mura dahil ma.
Hmm. O dahil mas, mas, mas mura-mura konti.
Hmm. Bala eh baluktot na tayo.
Ay, mas mura-mura kasi matagal makuan. Matagal yung masira at madali pang ibaluktot.
Hmm.
Kala ko ito yung dalawa.
Yeah.
Kala ko dalawa ito.
Doon ang isa.
Ay, one. Kala ko naubos na puta ako, ubos na agad. Eh. <laughs>
Doon ang isa. Yung tira namin yan.
Oo. Iko. Maliit na butang ako na isuot.
Baby boot.
Do di da.
May limited naman.
Ha? Oh, yung maliit kong kukuha dahil eh, kaya nga pa-spray natin dahil pang Biyernes yan. Automatic yan si Biyernes yan, maganda yan. Kalambutan pa yan, oh. Ha? Malambot ano? Ano ka mami masasabi mo sa buhay natin? Ito lang ang ating <laughs> harvest.
Mm-hmm.
Ha?
Mm-hmm.
Tulak tayo ah. Ilang linggo tayo tulak ah.
Ngayon, pasarada, mahal.
Oh, no, pro no problem. Ay, ika ko sabi ko nga yan, iniiwasan ko yan kaya itutulak tayo dahil gusto ko tuloy-tuloy ang harvest. Kahit kakaunti.
Ay, ayun. Kung hinagod na kapagdala si ano, di, malalaki na yan.
Oh, kung nakapagdala agad di malalaki na, ay hindi man natin kuan. Hindi nakapagdala.
Hindi rin natin mapupersa.
Hindi natin pipil.
Wala rin.
<laughs> Ay, ay wala, hindi siya wala namang ano.
Hindi naman natin makikita. Hindi naman natin alam kung saan tayo order.
Mm. Aba, ang ganda na oh. <laughs> Saan pa kaya na-order nito? Ako maghahanap ba ulit ng orderan nito? Na ito si Paul eh, magdalas-dalas. Eh, maghahanap ako ng orderan nito. Hanap tayo.
Pwede naman yung Papa. Ikaw mag-ano. Ikaw na magpupunla.
Tayo na.
Klaro.
Sige, sabi ko kay Tano.
Pag nakakuha ko ng lupa na yung ano, doon sa gobyerno.
Na. Ano ka sabi?
Ay, may message lang ako ni Kuya pag dumating na yun.
Yan.
Hmm.
Sige. Yan, maganda. Mm. Tingnan ko nga kabila kung napuno, kung nabulaklak na rin nga. Tingnan ko nga.
Hmm. Tingnan natin muna ito. Ito ngayon ating buhay. Ito ngayon, tayo tulak ngayon, mga ilang linggo na. Ano, ha? Dalawang linggo na tayong tulak. Wala tayong kaanong ito, mga bagong patanim natin, oh. Tingnan natin, bisitahin uli, ha. Ating mga bagong patanim. Kaya awa ang Diyos. Wow, very good. Very good na. Hmm. Oh. Buo. Oh, wow, good. Ayos ah. Hmm. Ayos ang ating bagong tanim. Very good. Hmm. Ayos. Oh. Hmm. Iba talaga. Hmm. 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 Yan oh. Ayos. Hmm. Diba? Hmm. Naman. Oh. At na may ras naman, oh. Hmm. Yan, oh. Oh. Nako. Sus. Hmm. Ito ating sili. Siling Taiwan, ano. Very good na, oh. Hmm. Ito yung ating kamatis na bago. Kaya lahat ng kamatis natin dito pinatanim, oh. Tam. Ganda ng kamatis natin, oh. Hmm. Hmm. Ganda ng kamatis. Hmm. Yan ang ating palay. Talab na rin, pero may kaunting damo, pero okay lang yan. Ito yung ating siling Taiwan, oh. Yan. Maganda rin ating siling Taiwan.
Hmm. Ang linis ng plat, oh. Kita nyo? Walang yan, oh. <laughs> Ay! Talaga naman kaya ay ang plat. Ano ang linis niyan? Ah. Oh. Sino di yan? Magpa-plat ng ganyang kalinis. Oh. Eh, pang model yan. Ha! Plat natin ng ng ating silihan. Napakalinis, ha? Ang kaganda niyan, oh. Bagong pagamas tayo. Diyan tayo papagamas. Gagastos tayo dyan. Eh, di, paano ka bibigyan ng magandang kita kung hindi ka gagastos? Di ba? Ayan, nagbubunga-bunga na, oh. Hmm. Huh! Tangina mo, ikibabarling kong putang ina mo, eh. Huh! Yan, oh. Hmm. Di ba? Hindi kinain. Kaya naputol-putol yan. Eh, kinain ng guyam. Walang ano. Walang Furadan.
May naputol na naman, sir?
Wala. Paano mapuputol? Eh, kinain yun ng guyam. Kinain ng guyam yung kaya naputol. Walang Furadan. Di ba? Hmm. Ang ko pala, kaya pala kayo, no. Wala. Ni isa, wala. Inikot ko na.
Tama na.
Hmm.
Doon.
Yung, yung sting tutoy. Bigyan yung sting ni, ano. Sino may akin. Kaya naputol yun. Ayan, oh, mapagamas tayo, oh. Ito mo, sipag na aking magagamas. Yun ay walang, walang ano, walang jowa.
Walang jowa.
<laughs> Ay, gusto ko sa'yo eh. Ang ganda, oh. Ganda, oh. Ito maganda tingnan, oh.
Yan ang mga trabaho.
Hmm?
Yan ang magandang trabaho.
Hmm. Ang gusto ko sa'yo.
Kahit maintenance mo. Oh, talab na ang ano.
Hindi.
Ari papa ang esprehan.
Hmm. Hmm. Yan, oh. Silipin nyo kung kakalinis, oh. Oh, si kinis na kinis.
Natin po, oh. Ano? Ano na?
Hmm. Ayan, oh, kinis na kinis, ha.
Ano ba rin yung damo, madam? Doon pa ang tapon o dyan na lang?
Saan? Alay?
Dini na lang tatapon, Papa?
Dito na lang.
Dini sa baybay ng ano.
Oo, dyan na lang tapon. Lalayo mo pa. Dyan na lang.
Oo, tatay.
Bye-bye. Basta isang, isang pisa lang, isang, ibig sabihin, isang timbon lang, ha?
Sige, sir.
Hmm, okay. Sige. Bye-bye tayo, bye-bye.